Maganda. Alin, alin po?
Eto or eto? Eh, kasi medyo may mapink siya eh.
Yan, yan po? Ah, ay!
Oo.
Shh! Pink!
Yeah. Yes.
Ah, favorite kong pink.
Ah, favorite mo din. Parehas tayo.
Opo.
Sir G K, yung may-ari nitong Don Euro, tinutulungan niya ako mamili. Yeah.
Ako ang owner ng Don Euro. Halika, pasok ka. Ayan. So, Miss Athena, ito yung mga foil wrap na available natin, mga different color na pwede mong pagpilian.
Okay.
This is more than four hundred colors.
Mm. Bongga, ang dami pala, Sir Don. Hindi ko alam kung makakapili ako dito sa sobrang dami ng magagandang colors na available, ah.
Siyempre, lahat to high quality and high class.
Mm.
So, wait lang ha, babalikan kita. May kukunin lang ako sa loob, ha?
Okay. Okay, okay. Sige.
Thank you!
Ganda ng mga kulay, ano?
Mm, ganda nga.
Hmm.
Hindi nga ako makapili eh. Ang dami kasing magaganda eh.
Hmm, kasing ganda mo nga yung mga kulay. Ako nga pala, introduce ko yung sarili ko.
Okay, ah.
Ako nga pala si Boss G K.
Hello, Boss G K.
Owner ng Don Euro. Huh?
Okay. Ikaw pala yung owner.
Opo. Oo. So, anong gusto mong kulay dito?
Hmm, parang eto maganda to.
Maganda. Alin, alin po?
Eto or eto. Eh, kasi medyo may mapink siya eh.
Yan, yan po?
Oo.
Ah, a- a- ano ulit? Sorry.
<laughs> Pwede to or eto second choice.
Nawawala. Ah, okay. Okay. Oh my God.
<laughs>
Medyo naano ko eh kasi ano ba naman kasi yung suot mo, madam?
Ah, sorry na.
Ah, eto. Eto na lang. Ay! Shh! Pink!
Yeah. Yes.
Ah, favorite kong pink.
Ah, favorite mo din. Parehas tayo.
Opo. Ano pa? Bukod sa pink, anong favorite mo?
Ah, okay din yung black sa akin.
Black?
Mm.
Black under...
Black na wrap.
Ah, film!
Yes, film.
Ah, film! Meron akong ipapakita sa'yo.
Yes.
Carbon.
Ay, okay. Okay din carbon.
I-check natin kung carbon.
Okay.
Okay lang i-carbon ko.
Ah, sige, sige, sige. Check natin.
Totoo? Gusto mo i-check ko? Hindi, ako lang, ako lang.
Check natin.
Check sa'yo.
Ah, bakit sa akin?
Hindi, yung carbon.
Yung carbon.
Opo.
Ah, i-check. Oh.
Ito, forged carbon.
Oo nga. Mukhang okay nga. Ang ganda.
Mahilig ka sa carbon?
Oo.
Ako, ang hilig ko sa carbon eh.
Ah,
Nakakatuwa ka naman. Nanggigigil ako sa'yo.
ah.
Okay lang ba? Yan.
Wait, wait lang.
Susukatan na kita, ha?
Bakit ako yata yung binabalutan mo, Beshi?
Eh! Ay! Sorry, sorry, sorry. Kotse mo nga pala.
Oo.
Okay ba sa'yo itong, ano?
Oo, maganda siya actually.
Ang ganda niya.
Bet ko yan.
Okay lang ba i-check natin kung totoong carbon?
Oh, check mo yan.
Ito.
Oo, check mo yan.
Ayaw mo yung...
<laughs>
Ah, ito! Oh, sige.
Yan lang.
Okay, carbon siya, carbon siya, carbon.
<laughs> Carbon naman, carbon naman.
Kaya yung mga...
Hi, Athena.
Mga...
Hi, Sir Don.
Nakapili ka na ng color. Sorry ha, medyo natagalan ako.
Yeah, okay lang naman. Actually, tinutulungan ako ni Sir G K, yung may-ari nitong Don Euro.
Ha?
Tinutulungan niya ako mamili. Yeah.
Ako ang owner ng Don Euro.
Ikaw ba?
Yes, oo.
Oh my God, akala ko ikaw.
Ay, ano ba? Wala naman akong sinabi sa'yo. Ako may-ari eh.
Sabi mo kaya.
Wala akong sinabi. Sir Don, maraming salamat ha, Sir Don.
Ay, thank you. Thank you, Boss G K.
Thank you. Ano ba naman?
Salamat.
Nakakaloka siya.
Oh my God.
Sabi niya siya, yung owner.
Oh my, Boss G K talaga, oh.
Ah,
Mahilig kasi yun sa pink eh.
ah ganun. Oo, sabi niya nga kanina.
Oo.
S G K K K K.